Pag-usapan po natin ito, assessment sa Trillion Peso March 2.0. Bakit 2.0? Kasi pangalawa na. <laughs> At saka sa mga susunod na pagkilos, dahil ang pagkakaalam ko dyan eh, may susunod pa yata eh. Oo. Nasa linya po natin ngayon ang Tindig Pilipinas co-convener si Mr. Francis Kiko Aquino Dee. Sir Francis, magandang araw.
Ay, magandang umaga po. Magandang umaga din po sa lahat ng mga nakikinig po ngayon.
Okay, can I call you Kiko na lang?
Yeah, oo, please, please.
Kiko, Kiko, Kiko. Okay, kasi mas gurang ako sa'yo. <laughs> Mas gurang ako sa'yo. Okay, pag-usapan muna natin ito. Siguro ito yung umiibabaw ngayon, Kiko, ah. Pati sa mga sinasabi ng mga eksperto, sinasabi ng mga nagmamatsyag, hindi kinakailangan na eksperto, mga netizen, ang mga tao daw ngayon, kaya kumonti ang last trillion peso march po ninyo, ang Pilipino daw po ay may naramdamang rally fatigue. Your comment po.
Well, ano po, maraming factors po. And I think kinoconsider din po natin yan, no? Kasi bukod sa September 21, nag-organisa din tayo ng mga build-up activities patungo November 30, yung mga White Friday protests, medyo linggo-linggo mula Oktubre ata ay mapasa EDSA Shrine o Ayala o kung saan man. Medyo pinagod din namin yung mga sarili namin, no? So baka may posibleng effect yun. Pero sa kabilang banda, tuloy-tuloy po yung napag-usapan yung issue ng corruption dahil sa mga ginawa natin. So i-assess po natin yung pagbalanse nun. Siguro ibang factors na kailangan tingnan. Una ay yung panahon lang talaga or yung mismong petsa, no, na parang sumabay sa maraming exam ng mga estudyante, sumabay sa mga naghahabol ng overtime sa iba't ibang mga trabaho, malapit sa Pasko. So baka yun yung may factor yun. And then I think yung isa pang aspeto na pwede rin tingnan, medyo kahawig ng rally fatigue pero slightly different. Inisip ko baka meron ring issue fatigue. Yung idea na kung ano-ano yung sinasabi na iba't ibang mga actors tungkol sa issue ng corruption. Noong September 21, I think lahat nakatuon yung pansin doon sa flood control. Pero mula sa panahon na yon, nagkaroon ng calls para sa kung ano-ano mang weird parang military junta or kung ano man mula sa kampo ng mga nagrally sa People Power Monument noong November 16. Nagkaroon ng pag-uusap tungkol sa masasamang droga na mahalaga rin naman pero medyo lihis na sa usapan. Baka nahihirapan na po yung iba. Pati ako kasi nahihirapan na rin akong sumunod sa mga developments ng issue. So baka yun din po yung isang factor. So marami pong kailangan pag-aralan at mapag-usapan po yan sa magiging assessment po ng iba't ibang mga grupo na nag-organize ng People Power Monument.
Wala pa ho kayong assessment na ginawa, Kiko?
Ako po ay kasi nagkasakit po <laughs> after Sunday at ano, yung nakatakda po ay Wednesday po para sa aming bukas po para sa assessment.
Ah, okay.
At saka siguro ipaalala ko lang din po na marami po ang mga grupo na nakilahok at tumulong sa pag-organize ng Trillion Peso March. So marami pong layers of assessment ang magaganap. Pero siguro sa ngayon po, at least dun sa mga pre-assessment sa mga group chats na kinabibilangan ko, yun yung ilan sa mga iba't ibang factors na tinitingnan natin.
Yung ibang nagbilang, ang galing ho yata ito sa PNP, Kiko, na 90,000, meron ding nagsasabi na 95,000, yung iba 100,000. Ang bilang po ninyo, ilan?
Well, again, ang masasabi ko lang ay para doon sa People Power Monument po, no? So, ang naririnig kong bilang, again, kasi maraming iba't ibang methods ng pagbibilang eh.
Yeah.
So, yung pag-reconcile ng lahat para, okay, ito yung official count ng organizers ay hindi pa nangyayari, no? Pero sa amin, ako low of 20,000, high of 55,000 yung mga nasa People Power Monument yung narinig ko.
People power. Oh.
But again, I will put out an official count po pag mas maayos na po yung ano, pag na-reconcile na po namin yung lahat ng sources.
Yung 50,000 plus na sinasabi mo, Kiko, yan na ba yung pinaka-peak, yung pinaka talagang nagpunta na lahat, nagpuntahan yung mga tao, yung wala nang alisan?
Yung peak po siguro, no? So, kasi ano ho eh, maraming nag-back and forth. I think maraming lumahok nung misa ni Cardinal Ambo David and may have stayed for earlier on in the program. Pero kapansin-pansin rin na talagang yung init, at least sa People Power Monument, yung init ng araw medyo mas malala po siya nung compared sa September 21. Although September 21 umulan din naman.
Tama.
So marami ring umalis ng panahon na yun.
Oo.
Pero yes, I think yung peak, ang high estimate namin sa peak ay nasa 55,000. But again, marami pa kaming sources na ni-reconcile. So I don't want to say na yun na yun.
Saka ang Trillion Peso March naman, Kiko, hindi lang naman sa Metro Mega Manila, no? Kasama hanggang sa buong Pilipinas, ano?
That's right po.
Oo.
So napakarami po yung iba't ibang mga probinsya, mga dioceses na nagsagawa rin ng mga kilos protesta.
Yeah.
Again, nililikom pa rin namin ang lahat ng impormasyon. So I don't want to speak for the other groups or yung mga kasama namin outside of Metro Manila dahil medyo nag-day off ako kahapon. So <laughs> hindi ko pa binubusisi yung lahat ng impormasyon. Pero definitely naging napaka-vibrant po yung kilos protesta natin na talagang kahit saan. And tama naman dahil hindi lang naman Metro Manila yung naapektuhan ng korupsyon.
At saka, speaking of digitally world na tayo ngayon, Kiko, baka pwedeng isama sa bilang hanggang online ng mga tao kasi yung sinasabi natin na 90,000 o sabihin natin na 100,000, mga warm bodies lang ang pinag-uusapan natin, Kiko, tama?
Yes po. So, again <laughs> po, pasensya na ho, pero yung monitoring din natin ng social media ay medyo hindi ko rin masyad, yung final report nito ay hindi ko pa rin nakikita.
Oo.
Pero definitely, high yung traffic sa pinag-usapan tuwing about sa Trillion Peso March.
Oo.
But I'd like to emphasize lang din po, no, na bagamat malaking bagay din naman yung pakikilahok online, kung kaya po nating lumabas, iba pa rin yung dating niyan sa mensahe na ipinapalabas, na nais nating iparating. No? So kung lahat tayo ay sumisigaw ng malakas, ng may isang boses na ikulong na yung mga kurakot, yun, dun nagkakaroon ng epekto, dun medyo naapektuhan yung mga politiko natin.
Yeah.
So bagamat mahalaga yung online and contribution din yan at nagpapasalamat kami dyan, iba pa rin pag nandun po kayo mismo.
Iba pa rin. Oo. Okay, meron din nagsasabi, Kiko, na hindi kaya hindi sila pumunta doon sa mismo march dahil satisfied na sila sa ginagawa ng gobyerno?
It's possible po. Again, siguro maraming pag-uusap na ang kailangan maganap. Pero ako parang I'm skeptical kasi at least ako na medyo malapit sa issue. Sa mga unang naaresto, wala naman akong kilala doon bukod kay Zaldy Co eh. At si Zaldy Co ay hindi na nga naaresto.
Oo.
Siya lang yung parang nabanggit lang yung pangalan niya. Siguro baka may mga hopeful dito sa sinabing December 15 deadline ng Ombudsman. And sige, parang titingnan din natin kung talagang walang sasantuhin yung ombudsman dito sa listahan ng mga kakasuhan nila. Then maybe we'll assess from there, no? Although ang masasabi ko rin, and this is coming from yung PNoy administration na siguro maintindihan ng mga tao, fond ako, no? Kahit na nakasuhan yung mga dapat makasuhan, yung kaso parang within the administration and across administrations, hindi siya talagang pwedeng bitawan eh. Kasi dito tayo 12 years after yung Million Peso March ng 2013, lahat ng mga kaso ay mukhang parang malayang lahat ng mga sangkot, di ba? So I would say kahit na, I think definitely very good step kung marami yung maraming matataas na opisyal yung makakasuhan nitong December 15. Pero I would still say na kailangan pa rin nating pantayan yung mga kaso na yan. So I would say na hindi pa sapat yung ginagawa po natin dahil lalong hindi pa sapat yung ginagawa ng pamahalaan.
Okay. Ito po tinanong ko din kay Attorney Howard Calleja. Gusto ko malaman yung inyong marka. Pagka bibigyan niyo po ng 100% Yung pinakamataas na grado, 75% yung pasang-awa, 60% bagsak na. With the current news po na handa na daw po si Pangulong Marcos Jr. na humarap sa mga investigasyon, ano ho ang bibigay niyong marka sa administrasyon sa paghawak sa kaso ng mga anomalya?
Ang temptation ko po ay ano ho, no, kung estudyante yan, dahil guro naman po ako, ang temptation ko po siguro ay incomplete dahil kung sinabi ng estudyante mo na ipapasa niya yung assignment, okay, pero asan yung assignment, 'di ba? So ako sana ay gawin niya yung konkretong hakbang para maihiwalay niya yung sarili niya dito sa mga investigasyon. Ang panawagan ng grupo namin ay ipasa yung Independent Commission Against Infrastructure Corruption Bill na magtatatag ng isang uri ng ICI na hindi na manunungkulan at the pleasure of the President. Nang sa gayon ay talagang hiwalay na si President Marcos dito sa mga investigasyon. So ako, ang kinainis ko lang sa incomplete kasi ay ano, pag in-incomplete mo yung estudyante na medyo pasaway, lalo mo siyang magiging problema kahit natapos na yung semestre. So medyo magdadalawang isip din ako dun sa grado na yun dahil ayoko nang problemahin si President Marcos after 2028, pero sa ngayon incomplete po yung mabibigay kong grado.
Incomplete, meaning may pag-asa pang pumasa.
Meron pa, pero ako po ay ano ho, sa kasanayan ko po sa UP, karamihan ng mga ini-incomplete ko ay parang hindi na nila kino-complete <laughs> yung assignments.
Ay. Ay. <laughs> O parang grado mo na yata yun, Kiko, eh, no?
Oo, at inuulit din nila yung klase na medyo ayoko rin kasi ayoko rin umulit sa akin yung mga pasaway na estudyante at lalo na yung mga pasaway na presidente.
Oo. Estudyante, ayaw nyo rin. Oo.
At least one term lang yung nasa constitution natin. So, hindi naman yan problema.
Oo. Okay, let's talk about the next Trillion Peso March. Kailan ba ito? At hanggang kailan po natin gagawin ito, Kiko?
Well, ano, at least may ilang mga proposed dates na nakita ko, yung iba Pebrero, yung iba March, yung iba January, pero again wala pa kaming pinal na maaanunsyo ngayon.
Okay.
Pero ang tingin ko po ay again, kung ganito pa rin yung ugali ng pamahalaan tungkol sa korupsyon na talagang urong-sulong yung commitment nila, at tingin ko yung pinaka litaw na kaso nito ay yung ugali nila kay Speaker Martin Romualdez na again, sinabi ng Pangulo 3 days ago, or sorry, 3 weeks ago na walang ebidensya. 2 weeks ago, sinabi ng DPWH na meron. Last week, sinabi ng ICI baka wala ulit. So yung ganitong pag-urong-sulong, hindi siya magandang senyales dito sa commitment ng pamahalaan sa issue ng corruption. So kung ganun pa rin yung makikita natin, lalo na pa kung lumipas na nga yung December 15 deadline at nag-uurong-sulong pa rin yung pamahalaan, ay sigurado sigurado ako na magkakaroon pa rin ng mga Trillion Peso March protest at iba't ibang mga protest kahit sinong grupo pa man yan.
Okay, meron tayong question dito. Ano ang masasabi po ninyo sa mga grupong nagnanais magbuo ng isang transitional council?
Ang tingin ko po ay labag po ito sa saligang batas, no? So, again, medyo personal po ito sa akin. Ang ipinaglaban ng Lola Cory ko nung siya'y presidente, ilang coups yung hinarap niya. Dahil para sa kanya, ang katangi-tanging paraan para makakuha ng kapangyarihan sa isang demokrasya ay dapat yung balota, no? Dapat yun lang yung paraan para magpalit ng kapangyarihan dito sa Pilipinas. So, ang isang transition council, bagamat sa tingin ko naman ang karamihan ng mga may ganitong panawagan ay may mabuting intensyon naman, no? Parang wala rin namang bahid ng korupsyon yung mga may ganitong panawagan. Tingin ko masyado itong lihis sa demokratikong proseso. Dapat kung may kahit sino pa man ang mabibigyan ng ganyang kapangyarihan ay dapat pa rin dumaan sa buong sambayanang Pilipino sa pamamagitan ng eleksyon.
Oh, pero si Tita Cory yata is produkto ng People Power, Kiko, right?
Pero ang pinagkaiba po niyan ay nagkaroon ng eleksyon na malala yung dayaan, na sobrang linaw, nagkaroon ng walkout ng COMELEC dahil hindi pinagbigyan ni Marcos Sr. yung electoral process para mailabas yung panawagan ng sambayanan.
Yun.
Doon po tayo nagkaroon ng People Power Revolution. No?
Okay.
So ako, again, yung eleksyon po yung way na talagang nabibigyan ng boses ang bawat isa. Pag ito'y isinasantabi ng ating presidente, ng ating administrasyon, doon sa tingin ko, kailangan nating ilabas yung boses ng taong bayan sa ibang paraan. No? Pero hanggang wala pa tayo doon, sa tingin ko dapat dumikit pa rin tayo dito sa ating saligang batas na merong malinaw na line of succession kung sakali mang mag-resign ng kung sino mang opisyal.
Oo. Pagbigyan mo na ako, Pasko naman. Kiko, may nag-message dito, yung kaibigan ko. May asawa ka na daw. <laughs>
<laughs> Data privacy po.
Ate, <laughs> data privacy, ayaw sagot. Ayaw sagutin, pare. <laughs> Wala.
Pero wala naman, wala naman, wala naman. <laughs> Gusto ko lang magpatawa.
<laughs> Okay, Kiko, maraming maraming salamat sa oras na binigay mo sa DWIZ.
Maraming salamat din po, Sir Dennis. Maraming salamat sa lahat ng mga nanood at nakinig po ngayon.
Thank you very much, Tindig Pilipinas co-convener Mr. Francis Kiko Aquino Dee.